Ang lima ba to?
Apat.
Apat, no? Apat na site dito pa rin sa may Laguna, no? Laguna, South Luzon.
Di maingay.
Tingnan natin itong boulder ito, hindi ito nagalaw. Tama?
No, hindi.
Hindi nagalaw.
Tagal na yun.
Meron siyang mga hole.
Hindi ho.
Ano, tatlo. Ayan, o. May mababaw, may malalim. Yan. Ito, tatlo rin. Pero ito ang kagandahan dito. Tama.
Yan ah.
May malaki. Yan o, hole, oh. May maliliit. Yan. Ibig sabihin to,
Mm.
map, stone map ba? Stone map.
Mm.
Pero meron siya orientation, nagbibigay siya ng indication kung saan patungo yung item. Kung titingnan natin, nasa northwest yun, ano, no, malaki.
Mm.
Ah.
O, tapos yung isa, yung dalawa nandun. O, nasa north orientation. North orientation, ibig sabihin malapit sa creek. Yan, malapit sa sapa ba? Sa norte. Ayan, o. Tapos ang item niya, tatlo kasi nandyan eh. Bato.
Mm.
Isa, dalawa, tatlo. Diba? May malaki dyan, meron dalawa doon.
Mm. Oo. Sinunog namin.
Naka-slide.
Mm.
Na parehas naka-slide. Ibig sabihin tatlo. Ito yun, yung replica niya.
Mm.
Yun ibig sabihin niyan.
Ayan eh.
Ito yung malaking bato.
Ito.
Ito.
Yun.
Oh.
Ito yan, ito yan.
Yun yun.
Ito, huwag nyo intindihin to kasi tawag dito decoy na yan.
Panlito lang yan.
Panlito lang yan.
Hindi ko.
Pero pare-parehas lang tatlo. Di ba?
Mm.
O. Ito ang dapat natin sundan. Kasi ito, tama itong counter sign niya nandun. Di ba?
Oo nga, magkadikit.
Tama yung counter sign niya. O, kasi nasa norte, parehas distansya.
Meron doon.
Gawa ng malaki, tas may dalawang bato doon na ano.
Kung titingnan natin, parehas ba to yan, eh, no? Deposit nasa tabi lang.
Connected pa rin, connected.
Di ba?
Connected pa rin doon.
Connected yan dito. Dito yan.
Ay, yung tinuturo na sinasabi mo.
Dito na yan.
O, iba yan. Ito.
Iba naman to, ibang site.
Oo.
Yan.
Mapa to, mapa.
Ito, mapa to. Stone map. Ibig sabihin, naka-slide ang bukid.
Malayo.
Tago, no?
Bundok.
Ah.
Diba? Naka-slide to.
Mm.
Ah.
Tama yung bukid, naka-slide. Kasi creek yung dinadaanan niya. Pag ganun.
Ito, creek.
Yan o, yan o. Yung bukid o, pag ganun o. Diba? Yung terrain. Ibig sabihin yung terrain formation yan. Yan, yan. Tapos, itong dalawang bato, andun, sa gilid ng
Kaya, daan nga.
Hmm. So, yan na.
pababa, elevated. Dalawa. Tapos, may deposit dun sa northwest orientation. Itong batong to, ito yung malaki. Andyan o, yung boulders.
Ayun.
Ari.
Malaking bato.
O, andyan, andyan o. Nakita ko eh. May bato yung <laughs> malaki.
Yung ating kinuha niya.
Ayan o.
Ah, yung butas na yan bato.
Ito yung bato na yan, malaki. Nasa north.
Ayun lang, yung sinunog na yun.
Galing.
Malapit sa creek.
Ayan, ayan. Ay, may creek dyan.
Malapit sa creek.
Hmm.
Yan, malapit sa creek yan eh.
Ito.
Yan o, pag ganun o.
Oo.
Yan, creek yan eh.
Oh, creek yan eh.
O, creek yan. Ito yung malapit sa creek. North, yung malaking bato. Ito, nasa north pa rin yan. Ito, nasa northwest. Yung northwest mo andun.
Yung bato.
North. Oo, ito yan. Ito yung target nyo. Ito.
Ano to?
Para kasi nag-letter Y dito eh, no?
Oh. Ay, malaking bato.
Oo. Bakit mayroon din eh.
Oh. Ayan na.
Taas.
Ayun, ay malaking bato na butas.
Hindi naman nagalaw yan eh.
Hindi.
Andyan yan eh.
Pinukpok lang namin eh.
Oh. Ngayon, ito yung ibig sabihin ng malaking bato. Ito yung dalawang bato.
Oo.
Yung naka-triangle position.
Ay, yung butas. Yung dalawang butas.
Yan.
Oo.
Oh. Ah, naka-triangle position.
Asa yung isa?
Yan. Ito.
Yan. Tapos, ah, ito na yung dalawang butas.
Ito. Yan. Oh, dalawang naka-triangle position.
Ito yung nasa baba.
Ito yung nasa baba.
Galing.
Diba?
Ito may kwan eh. Ano po?
Baka malaglag ko kayo.
Tayo na.
Ano po? May kwan ito.
Diba?
Oo.
Oh, ito pa malupit.
May guhit.
Ito eh at.
May guhit.
<laughs> Yeah.
No. May guhit siya papababa.
Papunta ron. Pababa.
Oh, pababa siya. Ibig sabihin walang item dyan. Nandito ang item natin.
Pababa.
Ito yung tinatawag natin item. Pababa. So ito, dito, ang target natin.
Pare, isa.
Wala dyan. Dito, dito, dito.
Ay, arpa pa yung natargi.
Kasi nasa northwest. Wala rin ba to?
Poso negro pa.
Ano nga? Ilang feet yan?
Wala, yan po ang butas niyan.
Ito yung butas.
Ah, yan.
Ari, luklukan lang ng bowl.
Ah, ito. So, basta ito ha. Susukan ko na ha. Yan.
Ha?
Mapping pa lang yan ha.
Oo.
So, mapping pa lang yan.
<laughs> Ito pala yung dalawang butas.
Dahil doon sa batong yun.
Tapos yung huling butas
Wala. Wala pala to eh.
So, yun.
ayun. Ang galing.
<laughs>
Eh, saan naman po ito? Saan ito?
Ah, saan?
Ito.
Ayan nga, sir. Yan, deposit yan, sir eh. Yan, dito yan, down.
Hmm.
Ah, orientation niya pababa. Yan, oh. Basta itong slide na to, sundan mo to.
Mababaw to.
Babaw lang siguro yan.
Yan.
Mababaw to.
Yan.
Kasi pa-slide eh.
Wala yan dito.
Hmm.
Wala yan dito, naka-slide yan, oh.
Ibig sabihin, mababaw.
Kasi naka-elevated yun, ano eh. You know?
Unso?
Oo nga, yung nandun.
Oh, di ba? Ano, elevated, oh.
Andiyan yan, oh.
Unso, mababaw. Kita mo, nakitik mo.
Nasaan yan? Andito?
Oo.
Hindi, maraming pako dyan.
Poso negro yan eh.
Okay nga.
May pa, sige, may pa ako dyan.
Iba naman yung ano eh, tunog ng ano eh.
Galing niya, no?
Mapa pala yun.
Nandun yung sign, tapos nandito.
Tulungan, tulungan.
Tayo.
Nakahulog po kayo, malalim po yan.
Ayan ang deposito.
Ito, ito.
Doon po na nakuha yung kahoy.
North tayo, north.
Doon po na nakuha yung kahoy. Malaking kahoy dyan.
Saan?
Nakabulusok dyan.
Oh, basta dyan yan. Dyan, basta dyan yan.
Tapos meron po kahoy dyan isa.
Yan.
Nakabulusok din. Doon. Nakahoy namin.
Yeah. Tama ba yung ano ko? Tama ba yung analyze ko dun sa batong yung stone map?
Tama kasi may dalawang bato dito, tapos may malaking bato eh.
Diba? Oh. Oh.
Tama.
Diba?
Dito nga.
Dito.
Tama, no?
Saan ba?
Yan, yan, oh.
Pumaling dito.
Oh.
O, dyan nga.
Yan, oh. Kumalo, oh. Yan, tignan natin, ha.
So, ibig sabihin dito, umiikot na agad.
Ay, lakas.
Oh, hanggang dito.
No.
Ang lakas.
Nag-ground na siya dyan.
Oh.
Hanggang doon sa may tinilusan mo, kuya.
Diba? Tama yung slide, oh.
Oo.
Tama yung slide.
Daan na. Kaya, ito, daan na po.
CR din CR. Ayun.
Ah, sa CR pala.
Ang tulin doon, oh.
Yung CR.
Baka
Wala na.
Bakit ito yung pinakamababaw?
mina ng tayo.
Wala, ito naman yung ano.
Ito yun eh.
<laughs>
Alam niyo kung bakit umiikot siya ng malayo, malawak? Kasi ganito yan, based on scientific explanation,
Ayan, yan. Makinig kayo, makinig kayo.
Right.
based on scientific explanation, para maintindihan niyo maigi, ang baon ng halimbawa, isang kwadrado na box,
Teka, teka.
Mm.
ang singaw ng item, 360 degree.
Gaano kalawak mo?
Malawak.
Lawak.
Malawak.
Ibig sabihin yung ionization niya, malawak, hindi ganun straight.
Mm.
Oo.
Malawak ba?
Ah, pakalat na ganun.
Ibig sabihin, kalat.
Mm.
Kaya kung nandito,
Kaya napapansin nyo, ba't hinahatak niya agad to? Dahil nakukuha niya na yon ionization ng malapit na.
oo.
So, unti-unti na siyang umiikot hanggang sa
Ang dami ano, ganun pala rito, no?
Mm.
Matumbok na.
matumbok na. Hanggang sa tumigil siya.
Ayan, oh. Yung guhit na yan, ibig sabihin nandito.
Oo, ayun, pababa eh.
Oo, andyan.
Dalawa.
Tapos, ito, deposit. Yan, oh. Naka-point pababa.
Hmm.
Ayan, oh.
Eh,
Orientation niya pababa, eh.
Pababa.
bakit po may gano'n naman ano po yun?
Ito, sir. Di ba? Ito.
Mm.
Ito, pababa, di ba? May point siya.
Mm.
Ito, parang H yan, eh. Ang dating.
Mm.
Ibig sabihin ng gate, sir, may flooring sa baba.
H.
May flooring.
May harang ba? May harang.
Ah, may pader.
May harang siya na ganyan. O, may pader. Ayan ang ibig sabihin niyan. Yan, oh. Mayroon siya, ano.
Para siguro hindi umuho na gano'n yung lupa.
H kasi siya, eh. Ibig sabihin, ang baon dyan sa ilalim, pagbabaon mo, may tatamaan kang
Flooring.
Flooring.
flooring. So, haharangan niya na to. So, ito yung deposit.
Oo nga.
Nasa ilalim to. Ibig sabihin lang to, nagtuturo siya, pa-point na gano'n, na may deposit dito. Hindi ibig sabihin, nasa ibabaw ang deposit. Nasa ilalim to ng flooring.
May flooring pa rin.
Yan. H kasi yan, eh, yan, oh. Yan, oh.
Mm.
Ibig sabihin, may flooring, kanal, pababa. Yan yan. Diba? Yun yung analyze ko. Simpleng analyze lang yung nakuha ko doon. Pero,
Yung lalim naman, malalaman natin.
o, diba? Tama ako, diba?
Yung lalim, yung lalim.
O, ayan, oh.
Ang galing. Andun yung mapa, nandito pala.
O, diba?
Mapa nga yun, na yun ang nagtuturo.
Oo. Siyempre, kung hindi mo alam, di yun ang hukayin mo.
Oo.
Oo. Kung hindi yun, walang deposit doon. Siya lang nagbibigay ng clue ba?
Nandito.
Ano nga pala isang yan?
Sabi niya, may, hanapin mo
Paano nyo nalalaman na ilang metro ang ano?
yung counter sign sa north kasi nasa north siya nakaturo.
Yan na lang ang dati. Kaya nilinis.
Ah, dito north.
Sige, ano, tumingin.
Kaya ang makikita mo agad sa north, doon sa kabila, wala doon sa south, wala sa east kasi ang nakita niya, kanina ko lang ito tinignan eh.
Kami may tunnel daw. Yan pala, yung malaking butas na naro. Doon, sa bato.
Di ba
Kanina.
Sabi niya, pinasok
kanina? Eh, hindi ko pa naman ito minamapping kanina na.
Nandito ah.
Kasi pag ganun eh, maaaring hanggang doon yung ano nun eh.
Oo.
Ito, lawa.
Oh, wala, yan.
Lawa yan.
Kasama nga yung CR eh. Kasi umiikot na nga dito eh.
Oo.
Mm.
Ayun lang. Pero yan, yung hindi yan kasama.
Yan. So, ibig sabihin ito, tama yun sa ano mapa.
Yung lalim naman ang kailangan.
Doon, ang lalim.
Stone map na yon, ano lang yon.
100.
Clue ba?
Batong baka.
Palaisipan sa'yo.
Lahat.
Palaisipan yun. Oh, ang Hapon kasi magaling mag ano yan, gawa ng
Apat may laman lahat. Kaya
Ang lalaki ng laman.
palaisipan. Para bang puzzle.
Oo, puzzle.
Kasama din po ang darili doon.
Biruin mo isang
Mga logic.
Saan mo ito hanapin?
May darili po din ah.
Ha?
hindi, <clears throat>
Darili ng paa doon.
Ah, ito rin pala, oh. Sa nakatingin, pwedeng siyang paa, pwedeng dalawang mata.
Dito rin eh.
Tinitingnan din, saan naka-point.
Diyan din sa
Lahat ng orientation niya patungo saan?
north.
Lapit sa creek. Andyan lahat.
Hindi nga eh.
Nakaharap.
Ibig sabihin, nakaharap doon. Eh, dito man nakaharap.
Dito talaga.
Kung kanya butas yan.
Ibig sabihin, nakaharap, naka-point yan dito. Lahat.
Parang matanga eh, no?
Dito.
Nakatingin dito.
Ayan, oh. Pakita mo.
Alin.
Pakita mo, boss. Nasabi ni sir, paa daw. Pero sa akin yan, dalawang ano yan.
Daliri.
Dalawang hole, pero tinitingnan niya yan.
Puso. Puso yun. Puso.
Mata.
Pwedeng heart, oh. Ayan, oh.
Ay, heart nga, kuya.
Ayan, oh.
Heart. Anong ibig sabihin ng heart?
Heart.
Heart nga. Broken yata yan.
Oh. Ayan, oh, heart siya, oh.
Heartbroken?
May hati sa gitna eh.
Kung broken heart siya, kung may hati sa gitna, minsan may delikado.
Hmm.
May sasabog.
Kasi, ang heart kasi, pag broken hearted siya, ano ba yung tawag doon?
120. Ang flooring ang kapalisiya eh.
Binasted ka ba?
Malungkot.
Hmm.
May flooring pala yun.
Diba?
Parang dito yan, oh.
Ba?
Hindi ba baba?
Ito, kuya, tubig pa lang yan. Pag nalimas mo yan,
Patay.
Flooring pa, 7 feet.
napakalalim pa, flooring pa. Babasagin mo, bago tunnel.
Tubig talaga. Tubig talaga. Grabe.
Kasi madidetect tubig eh.
Ayan, oh. May bato din, oh. Makapal yan. Ayan, oh. Yung blong yan.
Yun.
Yan ang babasagin.
Pababa yan. Tingnan natin. May tubig na siya. Ayan, oh, wala na siya. Tapos, ayan yung target natin, oh.
Hmm.
Ano?
Ayan, pong pula.
Oh. Lalim yun. Nakita ko na naman yung malalim, eh. Kasi nasa baba na siya, eh. No?
Nasa mababaw yata yun.
Hmm? Boulders. Tubig. Lupa, buhangin. May buhangin pa. May mga buhangin yan. Ayan. Patay na.
Malalim yata dito. Malalim.
No. Boulders. Boulders, oh. Tubig. Tubig, buhangin.
Lasing daw ang asawa ni Kaka.
Item. Item.
Inubos yung isang gatang eh.
Tapos, humihingi ng yosi, lasing-lasing daw siya.
Ah.
Paggabi pa.
Ayan siya.
Sabi.
Kita mo? Boulders.
Sabihin niya,
Tubig.
Wala pang dadaanan ng tubig.
Dalawang bato nasa ilalim. Ibig sabihin, dalawang bato ang mayroon sa ilalim dyan.
Kaya ano?
Makakapal. Hmm.
Malaki.
Tapos putol na. Boulders pa.
Kita eh, no? Kita yung laman ng lupa eh.
Tapos,
Yung laptop lang, magkano yun?
si Chavez nga, bumili ng ganyan. Pandetect sa mga taong trabahador niya. Kasi naglalagay daw ng ginto sa ilalim ng dila, sa puwetan.
Oo, detect talaga.
May mining pala yun eh.
Mm.
Yung
Baka nakahukay ka.
Hindi natin lalim ah.
Yan na.
Diyan tayo. Patayo.
Hmm.
Ayan, surface. Ang unang tatamaan mo is may boulders. Na meron ng kasamang mga tubig ba. Dito pa lang, malayo na. Ayan o. Mula dito sa may ano. 24 meters na, bato pa lang yan ha.
<laughs>
Mula dito sa ano, sa bato ha, mula sa bato, 24 meters na. Wala. Layo na item oh. Ang layo oh.
Oh, pero meron na yan ng
Oh, yung bato oh. Oh. Simulan natin to. Oh.
Lumalabas dun eh, ano, kung gaano kalalim.
Ayan na, nagpasan ko na yung bato.
24 meters, ano pa lang yan ah.
Diretsuhin ko na to.
Bato pa lang, sa ilalim.
Bato pa lang. Yung
Ilan meters yung kanina?
24.
24? Natin.
1 meter to. Hindi ganito.
Oo.
yan, itim sa bulang yan.
Hanggang doon sa may ano.
24 ganyan.
Ganyan.
Nasa southwest, south,
Hindi, yung lalim yan. Lalim yan.
Kaya nga, ang lalim. Ibig sabihin hanggang malapit sa sapa, yun pa lang.
24 eh.
1,
Baka ano yan, feet. Yan maganda. Hindi hula-hula ka lang.
33
Meter.
meters
Total.
Ay, mababaw.
total.
Kagaya doon.
35 lang yun eh. Mas mababaw to.
33, ano, 19, nasa ano, kulang-kulang 100 din.
Mas mababaw to.
Ang lalim.
Grabe no?
Tatlong poste rin.
Oo.
Meter sih.
Mula dito, tingnan natin dito. Pantay siya eh. Dito sa may floor.
Kulang-kulang 100 din. Kung kulang-kulang 100 feet. Tatlong poste ng Meralco.
Di ba ito? Magbubulong.
Tatlong poste ng Meralco.
Pakalalim yun.
Makita mo yung poste ng Meralco, 30 feet.
Bulldozer, di kaya na.
17 meters patungo dito.
Ako kaya bulldozer pala to. Bulldozer.
Lalim.
Di ba talaga?
Dito lang tayo. 5 meters patungo dun sa ano. Ay, mula doon sa boulders na kapal. 5 meters. Ang depth, ang lalim.
Mula dun sa ano, bato, 5 meters.
Bato. Limang ganito.
Pero nag-calculated niya mula dito, 33 talaga. So susundin talaga natin yung 33 mula dito. Pero tatamaan talaga natin dito, makapal na bato? Ito kasi, magkakatabi yan, ng konti.
Bato talaga.
Bato yan.
Naka 3D kasi yan eh. Naka ganun yan, no?
Mm.
Naka ganun.
Hindi pwedeng ilagan talaga.
Hindi mo siya mailagan. Maano talaga. Meron ka talagang makukuha ang bato dito sa slide na to.
Area na yan. Malalaki ano?
Ito yan, no?
Wala na dito ibang ano, gusto kaya.
Ha?
Wala na kaya ibang gusto dito.
Mimbas.
Kung pupwesto ka dito, kung huhukay ka, dun ka.
Mimbas.
Pag ganun. Diba?
Lilis ka.
Lilis ka, kaso pasok tubig.
Mimbas.
Ganun din, tubig pa rin ang anin mo.
Dito ng bato.
Susundan mo yung southwest control.